Pamilya namin nung bata ako, umiikot talaga sa pagkain. Marami kami may adobo talaga tuwing Pasko.
Ready ka na bang malaman yung recipe namin?
Yes, Marikix. <laughs> Let's go.
<laughs> Tara na, tara na, tara na. Step one pala natin is sear the chicken and saute the garlic, di ba? Step two natin ay etong uh, ating Knorr liquid seasoning. Next natin, lagyan na natin ng suka para mag-cook off na ang acid. Next natin, yung soy sauce. So maglagay tayo ng paminta. Siyempre, dahon ng laurel. Next natin ay pineapple juice. Yep, okay na yan. Knorr Chicken Cubes Doble Pack. Step three natin, lagay na natin yung ham.
Wow!
Huli natin ilalagay ang pinya. And at this point, okay na siya. Ito na nga ang ating chicken adobo with pineapples and Christmas ham. Oh, oh, oh.
Merry Christmas!
Iyan, the perfect bite.
If you know, you Knorr.